Hindi ko gawa na pilitin na sino man na piliin ako. Kung sa tingin mo ay makakahanap ka ng mas mahusay sa ibang lugar, sige, hanapin mo, hindi kita pinipigilan. Masyadong maikli lang ang buhay upang manatili sa isang taong hindi sigurado na gusto nilang manatili. Naniniwala ako sa kalayaan at katotohanan ng damdamin. Kung kailangan mong manatili, hayaan mo ito dahil sinasabi ng iyong puso at iyong kagustuhan, hindi dahil sa hiniling ko sa'yo. Gusto ko ako ay iyong mahal, hindi isang pagpipilian. Deserve ko ang taong nakikita ang aking halaga. Tanging umiintindi kung ano ang dinadala ko sa buhay nila. Ayoko ng taong mananatili sa akin dahil sa kailangan niya lang ako. Gusto ko ng taong mananatili, hindi kasi nila maisip ang buhay na wala ako. Laging bukas ang pinto, malaya pang umalis anumang oras. Kaya kung sa tingin mo ang iyong kaligayahan ay nasa ibang lugar, hinding-hindi ako hahadlang sa daraanan mo. At kung magkaganon man at sa kasalukuyan, magpapatuloy ako. Patuloy akong bubuo ng sarili kong buhay para maging masaya sa sarili ko. Dahil ang kaligayahan ko ay hindi nakasalalay sa iyong presensya, ngunit sa aking kakayahang magtagumpay, sundin para sa pare-parehong ikabubuti ng aking buhay sa araw-araw.